Magandang hapon po sa atin lahat. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa Facebook Replay at sa YouTube. Kasi alam naman siguro ninyo ngayon na nakakapanood na lang ng live sa akin ang mga friends ko. Yung mga hindi ko friends sa Facebook, mapapanood lang ito ng replay uli dito sa Facebook at sa YouTube. Ganyan na talaga ngayon ang Facebook Live eh. Meron na silang bagong setting na akala ko sa akin lang eh, sa lahat naman pala. Pag-usapan natin ang mga nakakatawang mga gawain ng ibang senador. Alam, hindi tayo maubusan ng pag-uusapan tungkol dito sa mga asal ng mga senador na ito eh. Unahin na natin yung talaga nakakatawa, itong si Senator Bato de la Rosa. 'Di ba, nag-share siya ng isang video na yun pala ay AI generated. Kasi ngayon, gamit ang AI, pwede na po kayo ngayon na gumawa ng video na parang tunay. Ay hindi mo lang inalam nung mama, ay AI pala. Ayun, isinare. Kasi nga naman yung sinasabi nga naman ng AI generated na video ay suporta kay Sara Duterte. Binabatikos ang impeachment. So shinare niya. At nung tinawag ang kanyang atensyon, aba, ay sa halip na humingi ng paumanhin, sa halip na magmea culpa na siya ay tumutulong sa pagpapakalat ng isang pekeng video. Sapagkat hindi tunay na video yun, ano, peke yun, hindi yung tunay na tao. Yun ay AI generated na tao, hindi yun talagang tao. Ang sabi niya, wala daw siyang pakialam kung yun man ay hindi tunay na tao, importante yung sinasabi nun ay totoo. Simple lang naman po yun eh. Ang pinag-uusapan kasi dito, tunay bang tao nagsalita? Alam naman natin na may mga taong ganun. Eh, ba't hindi na lang kayo naghanap ng Gen Z? Wala na ba kayong mahanap na kabataan na pwede magsabi ng ganun at kailangan mag-imbento pa ng isang fictitious, isang computer-generated na estudyante para sumuporta? Akala ko ba eh, milyon-milyon ang supporter ni Sara Duterte, wala man lang kayong makuha ni isang estudyante? O na kung hindi man, kung ayaw maglibre, sana binayaran nyo. Tapos ngayon eh, gagawin nyo, maggagawa pa ng AI, di nabuking kayo. Ibig sabihin niyan, Senator Bato de la Rosa, you are peddling a fake image. It is not a real person saying that. Ang sabi niya, it doesn't matter daw kung tunay na tao, importante yung sinasabi. Mali po eh. It matters. Kasi inimbento yung tao.
Fake po yun. Yun talaga ang tunay na fake. Hindi po yun fake news. Yun ay fake na tao. Hindi naman natin sinasabing hindi totoo yung sinasabi niya o hindi na walang taong nagsasabi ng gano'n. Eh bakit hindi na kayo naghanap ng tao, ng estudyante? Diba? Yun ang point dito. Isang senador na gina-justify pa ang paggagamit ng fake news o fake video. Ilan pa kaya mga fakery ang i-justify ng mga ito? Hindi ba? Ngayon, pag-usapan natin yung isa na naman ginawa ding kasalanan nito. Hindi ba? Okay. Ayan na tayo, di ba gumamit nga ng fake video. Tapos ngayon, meron naman siyang pinalabas na, ano ba ito, statement. Babasahin natin sa ano-ano, Hanet, baka ako'y magkamali, di ba? Meron siyang sinabi na, parang sabi niya, meron siyang pinost na siguro dapat ang mga Pilipino na ito, siguro yung mga tumutukoy na kritiko ni Sara Duterte, ay pakantahin natin ng 1,000 times ng Bayang Magiliw para matuto silang magmahal ng bansa. Pagmamahal sa bansa ang pinag-uusapan, pakakantahin ng 1,000 beses, pero hindi alam ang tunay na title ng ating national anthem. Bayang Magiling daw. Bayang Magiliw. Hindi ho Bayang Magiliw ang title ng pambansang awit natin. Ang title po niya ay Lupang Hinirang. <laughs> Panginoon ko. Ano to, nakaldalawa na siya. <laughs> Ano, baka hindi pa natatapos ang linggo. Nasa Miyerkules pa lang tayo. Nasa gitna pa lang tayo ng linggo, ay nakadalawa na itong si Bato. Una yung paggamit ng fake news, fake video. Para sa itong Bayang Magiliw daw. Abe, ano pang, aba, namumuro na. Hindi ba? Tapos, ano ba yan? You know, I really could not understand why it's like this. You know, of course, ang mga tao na ano na na DDS, sasabihin niyan, tayo naman nagmamagaling na naman tayo, namumuna na naman tayo, nanginginsulto na naman tayo. Alam ko kung ordinaryong mamamayan lang ito. Di ba? Kung yun ay ordinaryong mamamayan na nasa street, o kaya yung alam naman natin na hindi nakatapos, hindi naman sa binimenos natin, maintindihan natin eh. Hindi natin pagtatawanan. Pero ito, senador ito, PMA ito, may tapos pa ito ng PhD, honoris causa. Naging general ito, naging head to ng PNP. Tapos hindi alam na ang pangalan, ang title ng ating pambansang awit ay hindi Bayang Magiliw kundi Lupang Hinirang. So sino man sa mga kaibigan ko ang sasabihin, sobra ka naman tonton o profesor, masyado ka mapamlait, kami mga DDS, okay yan sa amin eh. Ordinaryong tao nga eh. Sabi, hindi naman ordinaryong tao si Bato de la Rosa, senador yan. Wala siyang excuse para hindi niya alam ang tunay na pamagat ng ating pambansang awit at ito'y Lupang Hinirang at hindi Bayang Magiliw. Sabi ko nga, maintindihan ko kung ordinaryong mamamayan na magkakamali at hindi dapat pagtawanan, turuan. Pero itong senador, di ba? Ang dami ng pagkakamali eh. Hindi nag-apologize doon sa paggamit niya ng fake video. Ngayon, ano naman kayang gagawin nito? Napalusot. Kaawaan po tayo. Si Senator Escudero naman, ito ha, ito di ba na naupakan na to ng husto ng forthwith. Ako inaamin ko, pinagtanggol ko pa nga siya eh. Kasi sa akin kasi, ang pananaw ko doon sa forthwith, yung forthwith ay dahil nga yung konteksto ng probisyon ng impeachment, kasi di ba sabi ko nga may tatlong klase ng impeachment, yung final ng isang ordinaryong mamamayan na kailangang endorse ng isang miyembro ng Kongreso, final mismo ng isang miyembro ng Kongreso, at yung final ng one-third ng mga members ng Congress. Yung una at ikalawang type ng impeachment, hindi yun agad-agad inaaksyonan. Nire-refer yun sa komite, sa Justice, tapos pagbobotohan pa yon, magkaroon pa ng mga hearing. Pero kapag nakakuha ka ng one-third na nag-endorso, agad-agad yon na tinatry. So sa akin, para sa akin, hindi naman kaagad kailangan bukas magkaroon ng trial, ang akin lang pananaw. Pero hindi dapat dinidelay ng matagal. Yun naman, which pinagbigyan ko si Senator Escudero dito. Pero ngayon, meron siyang sinasabi na parang unlimited ang power ng Senado. Na parang the Senate, there is no limit to the power of what the Senate can and cannot do in relation to impeachment dahil sinabi daw ng konstitusyon na isa lang ang may sole power. Sole power to try an impeachment case. Teka muna, Senator Chiz. Pag sinabi nating sole power, ibig sabihin kayo lang yung pwede mag-try. Kayo lang yung may kapangyarihan, pero hindi yung sinasabing unlimited ang power na yun.
<laughs> Pwedeng ako lang ang pwedeng magbukas ng pinto. Pero hindi ibig sabihin ay pwede kong buksan anumang oras yan. Kasi pwedeng ako lang magbukas, pero may oras. Ikaw ang sole power. Ibig sabihin, ikaw ang may tanging kapangyarihan mag-impeach, mag-try ng impeachment. Pero hindi mo pwedeng sabihin na unlimited yung power na yun sapagkat meron tayong saligang batas, meron tayong rules of procedure. Meron nga kayong rule eh ng inyong impeachment hearing. You are bounded by your own rules, and I think you should also understand, Senator Escudero, that you are also bounded by the Constitution. Ano ba naman nangyayari kay Senator Escudero? Yung forthwith ay nalito na siya. Tapos ngayon yung ibig sabihin niya ng sole power eh, absolute and unlimited. Kasi kaya daw niyang gawin. Ang Senado daw walang limitasyon eh. Parang ano yung diktador? Mas mataas ka pa sa konstitusyon? Pag-usapin na ng impeachment, kahit anong gawin ng Senado, hindi pwedeng magreklamo ang tao. Mismo ang mga framers ng Constitution na nagsabi na pwedeng makialam ang saligang batas ang Supreme Court kapag merong grave abuse of discretion. Pag inaabuso na ng husto. Kasi ipinasok din niya ng Constitution yung power of judicial review. So pag inuulit ko, tama naman siya na may sole. Ang power to try an impeachment is the sole power of the Senate because there is no other. Sole. Pero hindi ibig sabihin nun walang limitasyon. Ikaw lamang ang pwede mag-impeach, mag-try ng impeachment. Pero hindi ibig sabihin unlimited yung power na yan. Kaya sinasabi ko nga, ako lang ang pwedeng magbukas ng pintuan na yan. Pero meron lang oras yan para buksan ko. Ako lamang ang may susi dyan. Pero hindi ko yan pwedeng buksan ng gabi. Dapat araw lang. Yun. Meron nga sole power pero hindi unlimited. Okay? Na-confuse na naman sa Senator Chiz. Yan lamang munang dalawang yan ang pag-usapan natin, pero marami pa mga senador ang mga kung ano mga pinagsasasabi. Diba? Buti nga lang si Senadora Imee Marcos tahimik ngayon eh. Kasi sa totoo lang, kung meron man senadora na talagang kailangan dapat mag-recuse ay si Senator Imee. Kasi malinaw, talagang kinukontra nila yung impeachment ni Sara Duterte dahil kampi na kagad sila kay Sara. Sinasabi nila, itong si Sara Duterte, si Risa Hontiveros daw ay dapat daw i-inhibit. Bakit? Ano bang sinasabi ni Sara Duterte, ni Risa Hontiveros? Hindi naman niya sinasabing guilty si Sara Duterte ah. Ang sinasabi lang niya, ituloy ang hearing. Ang sinasabi lang niya, forthwith, magpresenta ng ebidensya, pakinggan na natin. Wala naman siya sinasabi na guilty si Sara. Kung meron mga nagsasabi na tungkol dyan na may nagpalabas ng opinion niya na ay si Imee Marcos, saka si Bato de la Rosa, at saka si Robin Padilla, at si Bong Go. Hindi naman nagpapalabas si Risa. Wala akong nalalaman na sinabi niya na parang na-prejudge niya na ang case ni Sara Duterte. Perception yun. Maaaring tama, pero hindi niya sinasabi. Ako nakikinig sa mga sinasabi ni Risa, sinasabi niya ay ituloy na natin ito, bigyan na natin ng panahon para managot kung sino man dapat managot, tingnan ng ebidensya. Pero wala siyang sinasabing guilty na si Sara Duterte. Ay, naku mga senador. Ano ba naman yan? Nakakabwisit na eh. Anyway, hanggang yan lang muna tayo. Sana nakapagturo ako sa inyong kaisipan, na-plus ko inyong mga puso, at napabago ang mga pananaw niyo sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach minds, touch hearts, and transform lives. At sana, nakapagsilbi ako sa bayan. Dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Kita-kita na lang ulit tayo sa Biyernes. At magkwentuhan ulit tayo. Ano kaya? Minsan nga nagsasawa na ako sa impeachment eh, pero wala talaga eh. Kailangan ito ang pag-usapan natin eh. <laughs> Hindi ba? Parang ano ba? Ay, nako. Anyway, lagi kong sinasabi, mag-ingat po tayo lagi, alagaan natin mga sarili. Yan pong background kong yan, nasa malapit na naman yan sa opisina namin. Ako pang kumuha ng picture na yan. So therefore, wala yung copyright akong binaviolate. Camera ko ang ginamit yan. Ganda, no? Ganda ng talaga ng kalikasan. Okay? Lagi kong sinasabi, UP namin mahal, Animo La Salle. Magandang umaga po, magandang gabi, magandang hapon, magandang tanghali kung nasan man kayo sa mundo sa ngayon. Lalong-lalo na doon sa mga Team Replay. At kahit na doon sa mga friends ko na nasa abroad na nanonood ngayon ng live. Bye! For now. See you Friday!